Good morning. So time check, 5:30 in the morning. So maano ngayon dito sa amin, masama ang panahon. Malaki, malaki ang alon, no? Malaki yung alon. So ano ngayon eh, high tide. Malalaki yung alon. Kasi malalaki ang alon dyan, no? Dyan sa area na yan. So high tide ngayon, high tide. Ha? Eric, win-win. So ito yung mga pasaheros papuntang bayan. <laughs> Nasabit.
Hala! Hala, tatangay ka na, kuya, oh.
Pupunta ng ano yan, dagat, maghuli ng isda.
Pupunta naman sila.
Pupunta yan doon, no, sa area na yan.
Baka siya lumubog.
Doon.
Papa, baka siya lumubog.
Ano lumubog?
Baka ano siya, baka mabasa.
Kakarga ng
Bakit
Mahangin kasi, mahangin at maalon. Kaya mahirap ang ano ngayon, biyahe. So dito sila dadaan sa area na yan. Diyan. Kasi malalaki ang alon doon sa kabila. High tide naman, high tide ngayon, makakadaan sila dyan. Diyan.
Dadampal yan. Oo, makuha nito. Makamandag.
Pagkagawas ng gatto, nagbibilang gabot. Hindi na mo
Ayan, andar na. Andar na yung makina.
Hindi.
Walang wifi. So,